Guys, ito po ang aking aso, si Jogjog ko. Jog! Nagrereklamo na siya, ba't basa na naman daw po yung kanyang uh, higaan. <laughs> Ayan, nakatali lang po siya dyan, guys. Lalaro-laro ko lang siya minsan. Yan. Oh. Kasi naglalaba po ako. Yan. <laughs> Sinamantala ko lang po na tulog po yung aking uh, baby. Ayun po, oh. Nakadilaw na yun. Yun, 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 yun. Yan. So, nagpapaikot na rin po ako dito sa washing machine. So, yung aso ko po ay nagre-reklamo na. Kaya kinuna ko na lang ng video para matigil. Kasi nag, mm, gumaganon-ganon po siya, guys. Nawala ang kanyang ingay nung kinakausap ko siya. Ano? Ang jogjog ni mama, ah. Wawa naman, ah. Lagi ka na lang nababasa. Ganun talaga, para laging malinis yung hinihigaan mo dyan. Kahit may sapin po siya doon, ayaw naman niyang humiga. Gusto niya pa rin dito. Ayan, oh. Kulungan naman po siya. Wawa naman, oh. Pangit na. Hindi na na nagugupitan na naman. Wawa naman. Wawa naman yung baby ni mama, oh. Tumboy. Yan po si Jogjog namin.